Good morning, everyone! So, I'm here in my house in Bulacan and I'm cooking cooking ulo ng tambakol ginataan with talong and mamaya ilalagay natin ang malunggay. So, at syempre may sili din. Lalagay ko na yung sili. Laki ng sili. Okay, isa lang. So, ito, nilagyan ko na siya ng pampalasa. Meron na rin siyang patis. And yung isda, inasinan ko na rin. At pinaksiw ko muna bago ko siya niluto sa gata. Yan, almost done. So, ilalagay ko na lang ang aking malunggay. Yayasan yung malunggay, pakipatong na. Okay, so, luto na rin naman ang talong. So, lagay na natin ang malunggay. And, pakilagay na yan. Okay, ang malunggay na yan, galing lang yan sa Harden. So, libre dito sa Bulacan. Okay, pero sa labas, bibilhin mo yan. Napakamahal din ng isang tali. Okay, and after that, so ilalagay ko na ang kakanggata. Ito yung first extract. Yan, coconut milk. Coconut cream. So, cream siya. Kasi yan yung first na extract. First na gata. Kaka. Kakanggata. Yung mga sumunod na gata, nilagay na o nauna na. So, yun yung coconut milk. Okay, so that's all. So, lutuin ko lang. And mamaya pakita ko na sa inyo pag luto na. Okay, it's done! Naluto na yung malunggay. So guys, look. And I tasted already. Ang sarap niya. Grabe, ang sarap. My favorite, my comfort food. Yan, mga ginataang dishes. My comfort food. Yan. Luto na. So, kainan na. It's done. And pakita ko sa inyo yung ulo ng tambakol, guys. Kung gaano siya kalaki. Ayun yung ulo. So, that's it. So, I will turn it off now. And let's eat. Okay. It's Okay, and my favorite part is the ulo. So, I'm gonna get this now. And sili, hati kami ni Yaya ng sili. Yaya, hati tayo ng sili. Paborito rin ni Yaya ng sili. So, luto na. And I'm about to eat because I'm hungry. Really hungry. Okay, come on, Yaya, let's eat. More malunggay. Okay, let's eat.